Ngayong araw ay nandito ako sa pinakamalaking IKEA sa buong mundo.
Oo, tama ang narinig mo. Pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Matatagpuan ang IKEA na ito sa Pasay City, Philippines. Meron itong five-story building na sixty-five thousand square meters or seven hundred thousand square foot. Kaya ito ang tinaguriang pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Kaya ngayon ay lilibutin namin ang IKEA na ito at titignan natin kung gaano nga ba ito kalaki sa loob.
So mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa may Mall of Asia and ayun lang yung IKEA. Napakalaki ng IKEA man, parang mall na rin siya. Ano? Laki man. What?
Bago namin pasukin ang loob ay meron kaming misyon na kailangan gawin. Una, lilibutin muna namin ang labas ng IKEA para makita kung gaano nga ba ito kalaki. Pangalawa, magsiset kami ng timer bago kami pumasok sa loob ng IKEA hanggang sa paglabas namin para malaman natin kung ilang minuto ang itatagal namin sa loob. At panghuli, titignan natin kung gaano nga ba kaganda ang tinaguriang pinakamalaking IKEA sa buong mundo.
So mga kaibigan, nandito kami ngayon sa may harap ng IKEA. Ayun. Napakalaki pala nito mga kaibigan. Ang kinagandahan dito, sa baba niya, mga kainan. Tapos sa second floor, parang mall na rin siya eh. Siguro sa third floor niya, dun yung mga bilihan ng mga setup sa ano, setup sa bahay. At ngayon papasukin natin at tingnan natin kung anong meron dito sa loob. Tara, let's go!
Dahil nalibot na namin ang labas, ngayon ay papasukin na namin ang loob at magsiset kami ng timer.
So yung mga kaibigan, nandito na ako ngayon sa loob ng IKEA. And ngayon i-start na natin yung timer. Ayan o. Tingnan natin kung ilang oras ang itatagal natin dito sa loob ng pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Tara, libutin na natin. Let's go!
Pagpasok namin ay nagulat ako kasi parang mall na din pala yung IKEA na ito.
Mga kaibigan, nandito kami ngayon sa may loob ng IKEA. Ano pala to, yung second floor niya, mall. Ayun o. Lupit no, may mall sa loob ng IKEA. Kasi parang convert na sa may M O A. Sa loob ng Mall of Asia. Ayun. Di ba? IKEA, pero mall din. Mall na IKEA, di ba?
Umakyat na agad kami sa third floor ng IKEA para makita kung anong meron dun.
Ito, nandito naman kami ngayon sa third floor ng IKEA. Medyo sneaky lang kami mag-video kasi ano eh, sinaway kami ng gwardiya, bawal daw mag-video. Kaya sneaky-sneaky lang.
Sa third floor ng IKEA matatagpuan ang mga restaurant at dito din ang counter kung sakaling bumili kayo ng furniture dito.
Pag pumunta kayo dito mga kaibigan, talagang malilibang kayo kasi marami kayong mga makikitang mga kagamitan sa bahay. Tapos uh, magkakaroon kayo ng idea kung paano mag-set up, set up. Saka lahat ng makikita nyo mga gamit dito, nabibili mga kaibigan.
Hinanap na namin ang showroom dito dahil ayun din talaga yung isa sa dahilan kung bakit kami nandito sa IKEA.
Liligaw na kami, hindi namin alam kung saan yung simula. <laughs> Lawak kasi nito sa daming tao tol.
Nagtanong kami sa guard kung saan matatagpuan yung mga showroom at sinabi nitong sa fourth floor daw.
So mga kaibigan, papasok na kami ngayon sa may showroom. At pagpasok natin doon, i-rate natin yung mga kwarto doon kung ano yung mga magaganda.
At dahil nandito na kami sa showroom area, ay check namin lahat ng setup dito at i-rate namin one to ten.
So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa pangunang kwarto, ayun, showroom. Angas dito man. Ayun.
Ah. Ito yung showroom number one natin. Ang rate ko sa showroom number one ay six over ten. So mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may pangalawang showroom at tingnan natin kung gaano kaganda to. Pagpasok nyo, ayun yung bubungad sa inyo. Oh. Napaka-aesthetic, tol. Ayun oh. Ang marirate ko sa showroom number two ay eight out of ten. Yeah. Ito naman yung pangatlong showroom mga kaibigan. Ang ganda naman na ito, ang ganda ng pagkakadisenyo dito. Computer setup ka na dito, tapos may T V na rin. Kompleto, maganda rin yung setup dito. Ang marirate ko naman sa showroom number three ay nine over ten.
Pagtapos ko sa showroom three, ay dumiretso na ako sa showroom four.
Ito naman yung showroom number four. Okay din dito. Suwabe rin ang setup dito, man. Marirate ko to ng eight over ten.
Pagtapos nun ay agad-agad na akong pumunta sa showroom number five.
Medyo may kaliitan lang siya mga kaibigan. Maliit lang yung showroom number five natin. Showroom number five, i-rate ko siya ng five over ten.
Pagtapos nun ay dumiretso naman ako sa showroom number six.
Dito kompleto na mga kaibigan. Wala ka nang hahanapin dito. Package na. Ayun, no? Wow! Package na dito sa showroom number six. Ang rate natin dito sa may showroom number six. Ano to? ten out of ten din to.
Pagtapos nun ay pumunta naman ako sa showroom number seven.
Complete setup na rin dito. Ay, may mga lagayan ka na dyan. May T V. Tapos, ayun, may ano tayo dito, lamesa. Tapos, may sopa ka na rin nga dito, tol. Pag gusto mo manood ng T V, ayun, no? Maganda yung setup din dito. Tapos dito, ayun, no? Angas, eh, no? Maganda ng pagka-setup, oh. May kainan ka na dito, par. Oh. Kain-kain ka na lang dito. At meron pa siya loob, tol, ayun, no? Woo! Suwabe, di ba? Angas man. Oh. Ang angas ng setup nila dito. Re-rate ko yung showroom number seven ng nine out of ten. Okay din siya.
Pagtapos nun ay sinunod ko naman yung showroom number eight.
Meron dito parang upuan ng mga bata, tol. May lamesa rin dito. Pang six person, six person to. At dito, dito yung kusina mga kaibigan. Kumpleto na rin. Mga display-display dito. Dito naman yung kadugtong niya. Ayun. May sopa rin. Tapos may T V. Hi! Marirate ko tong showroom number eight natin ng seven out of ten.
Pagtapos nun ay sinunod naman namin yung showroom number nine.
Ayan, pagpasok mo, bubungan sa'yo. Sopa uli. Tapos may T V. Okay, tapos ano, may mga paintings doon. Okay din yung setup kaso medyo masikip. Medyo maliit yung setup dito sa showroom number ano natin, nine. Dito may labasan din. Ang rate natin dito sa showroom number nine natin ay five out of ten.
Pagtapos nun ay pumunta na agad kami sa showroom number ten.
May malaking flat screen T V. At may mga ano rin dito.
Sala, tol. Pang maramihan na siya, tol. Siguro mga ten person yung kasya dito. Tapos may mga gamit na rin tayo dito. Okay. Almalo. Yung mod corner sofa two point five seat with chase, one hundred fifty-five thousand pesos man. Di ba? Ganun siya kamahal. Pero kung ano naman usapang comfort, ay no. Ang laki na yun man. Oh. Kasya isang tao dito pag marami kayong mga magbabarkada. Maganda meron sa bahay nyo nito. Ayun no. Tapos may malaki kang T V oh. Flat screen T V ka. Para-rate natin tong showroom number ten ng six point five out of ten.
Pagtapos nun ay dumiretso na agad ako sa showroom number eleven.
Pagpasok nyo, syempre, setup nila. Flat screen T V. Tapos may sofa ulit. As usual, parang ganun yung puro setup dito. Tapos, tignan natin yung comfort. Uy! Mararate natin tong showroom number eleven ng eight out of ten.
Pagtapos nun ay pumunta na agad kami sa showroom number twelve.
Pagpasok nyo dito mga kaibigan, as usual, ganun na naman. T V, nagkakatalo lang sa laki ng T V at sa laki ng sofa. Pero halos magkakaparehas lang talaga yung mga ano dito, setup dito. Re-rate ko tong showroom number twelve ng seven out of ten.
Pagtapos nun ay dumiretso na kami sa panghuling showroom dito sa IKEA.
Pagpasok mo dito, ayan, may T V ulit, flat screen at may sofa ulit. Halos pare-parehas lang yung mga setup ng mga kwarto dito. Eh. Pero iba-iba yung mga design. Tapos iba-iba ng laki. Tapos eh, no, pagpunta nyo dito, meron dito ano tol, lamesa. Good for ano to, six person to. Tapos may mga disenyo na dito. Marirate natin tong showroom number thirteen ng eight out of ten.
Dahil tapos na kami sa pag-review ng mga showroom sa IKEA, ay lumabas na kami para malaman na namin kung ilang oras ang tinagal namin sa loob.
So yung mga kaibigan, nakalabas na tayo ngayon sa may IKEA. And ang tinagal natin sa loob is two hours and thirty-one minutes. <laughs> Sobrang lawak kasi na IKEA, tapos tiningnan-tingnan pa namin yung showroom. Kaya tumagal kami sa loob. Dito na natatapos ang paglibot namin sa pinakamalaking IKEA sa buong mundo. Comment down below kung ano namang lugar ang gusto nyong sunod kong puntahan dito sa Pilipinas. Let's go!